Pangatlo, place your trust in God. Magtiwala tayo sa Diyos. Genesis 22:7-10, tinawag ni Isaac ang pansin ng ama. Ama, ano iyon, anak? Tugon ni Abraham. Mayroon na tayong apoy at panggatong, ngunit nasaan ang tupang ihahandog? Tanong ni Isaac. Pansinin natin na alam ni Isaac ang gagawin nilang pagsamba at paghahandog. Kaya nagtanong siya, meron na tayong apoy at panggatong pero nasaan ang tupa? Then sabi sa susunod na verse, sumagot si Abraham, anak, ang Diyos ang magbibigay niyon. Kaya't nagpatuloy sila sa paglakad. Now, at this point ay talagang sigurado si Abraham na may gagawin ang Diyos. Nagtitiwala siya na makakabalik sila ni Isaac mula sa pagsamba nila sa Diyos. Kaya sabi niya kay Isaac, ang Diyos ang magbibigay ng tupa. Ang ibig sabihin ay gagawa ng paraan ang Diyos. Na-realize ko, may pagkakataon na kailangan natin magtiwala sa Diyos sa mahirap na sitwasyon na gagawa siya ng paraan. Noong nagsisimula kami ng aming maliit na negosyo na pagpaparent ng printers, ay naglagay kami ng listing sa buy and sell, OLX at iba pa, kahit wala pa kaming makina noon. Kasi wala pa kaming pampuhunan at pambili ng stock. Ito ang unang hakbang ng pagtitiwala sa Diyos ang ginawa namin. Sabi ko, kung may mag-i-inquire, sasagutin ko at pag na-close, saka namin iisipin kung paano bibilin ng makina. Ang nasa isip ko ay bahala ang Diyos, gagawa siya ng paraan. So kinabukasan ng umaga may nag-inquire. Sa hapon may nag-inquire. The next day may nag-inquire. At araw-araw may nag-i-inquire. At halos lahat ng nag-i-inquire ay naku-close. So ito na ngayon ang good problem. Kaya lang, wala kami pambili ng machine. Now, tandaan natin, magtiwala tayo na gagawa ng paraan ang Diyos. Kikilos siya. Isang araw, tumawag sa akin ang dati kong kakilala. Sabi niya, merong mga makina sa isang junk shop at binebenta lang ng mura. So pinuntahan ko to at grabe, sobrang mura ng makina na nabili ko. At marami-rami din. Kaya lang hindi ito sasapat kasi linggo-linggo may kailangan deliveran. Tapos may tumawag na isa ding kaibigan. Sabi niya, subukan mo sa auction house dito sa Sucat. So ang ginawa ko ay pumunta naman kami. At totoo nga, mas maraming available at mura lang namin ito nakukuha sa bidding. So nagkaroon kami ng panimulang mga makina para makausad kami sa aming negosyo. Hanggang sa kalaunan ay nakabili na din kami ng mga brand new na machine. Now, aksidente ba ito o hindi? Siyempre hindi. Ang Diyos ang gumawa ng paraan. Ang kailangan ko lang gawin ay magtiwala. Kahit hindi ko pa alam kung paano ito susolusyonan ng Diyos. Kahit hindi ko pa nakikita kung ano ang mangyayari. Kaibigan, maaaring napaparalyze ka sa pag-iisip. Kaya hindi ka makapagsimula ng isang project o isang plano sa pamilya o plano sa ministry kasi naiisip mo lagi ang mga bagay na imposible mangyari. Naiisip mo palagi na hindi mo kaya at marami pang iba't ibang balakid. Kaibigan, magtiwala ka sa Diyos. Alam mo, maipapakita mo sa Diyos ang pagtitiwala mo If you take the first step at maniwala ka na siya ang gagawa o kikilos sa mga susunod pang steps. Ganon ang pagtitiwala ni Abraham sa Diyos. Tingnan mo, ang susunod na talata. Pagsapit nila sa lugar na itinuro ng Diyos, gumawa ng altar si Abraham, inayos niya sa ibabaw nito ang panggatong at inihiga si Isaac matapos gapusin. Ayon sa talata ay talagang buo ang pagtitiwala ni Abraham sa Diyos dahil tuloy-tuloy siya sa kanyang pagsunod. Inayos niya yung panggatong, hiniga si Isaac at ginapos at tuloy-tuloy na sasaksakin. Hindi siya nagpatumpik-tumpik, "Lord, bakit wala pang tupa? Lord, kawawa naman si Isaac. Lord, padala ka ng lindol o ulan para hindi na ito matuloy." No, hindi ganun ang ginawa niya. Talagang sasaksakin niya si Isaac. Hindi dahil malupit siyang ama, kundi alam niya na mabuti ang Diyos at ibabalik niya si Isaac. Alam niya na gagawa ng miracle ang Diyos. Na-realize ko ang mundo puno ng mga pangako. Sa ilang oras lang na panonood ng TV, tiyak makakita ka ng ilang mga advertisement ng mga miracle appliances, miracle supplements at iba pa. Mga tableta na nagsasabing pwede kang pumayat ng 10 kilo sa loob ng isang linggo lang nang hindi nag-e-exercise o nagda-diet. Tapos mayroon ding mga makina na gumagamit ng vibrations na nangangakong liliit ang tiyan at magkakaroon ka ng abs na hindi man lang nagsi-sit up o nagka-crunch o kaya nagbabawas ng kain. Ang sabi nila, mga miracle equipments. Now, ang Biblia ay ganun din. Ito ay puno ng mga pangako o promises, mga pangako ng buhay na walang hanggan, mga pangako ng mga kamangha-manghang pagpapala sa atin. Pero alam mo, ang kaibahan ng Biblia sa mga pangako ng mundo at ng tao ay ang credibility ng gumagawa ng pangako. Ang pangako ng Diyos ay mangyayari at mangyayari. Bakit? Dahil siya ay banal na Diyos at hindi nagsisinungaling. Samantalang ang pangako ng mga tao o ilang advertisement sa social media o TV ay maaaring mapako o hindi mangyari. Ang kaibahan ng Diyos sa tao ay ang Diyos ay perfectly faithful. Hindi siya pwedeng hindi maging tapat dahil siya ay Diyos. Kapag sinabi niya magpo-provide siya sa pangangailangan mo, gagawin niya ito. Hindi siya pwedeng kumontra sa kung sino siya. Kaya kahit hindi alam ni Abraham kung anong klaseng miracle ba talaga ang gagawin ng Diyos, ay buong focus lang siyang sumunod. Hindi niya alam kung pag pinatay niya ba si Isaac ay bubuhayin ba siya muli.
O magpapadala ba ng tupa ang Diyos para hindi na lang matuloy ang paghahandog kay Isaac? Kaibigan, hindi niya alam kung paano o kailan. Pero tiyak na tiyak niya na may gagawin ang Diyos. At narealize ko na sumusunod sa Diyos si Abraham dahil kilala niya ang Diyos bilang mabuti at tapat. Kaya importante makilala natin ang Diyos, na maging close tayo sa Kanya. Nakakalungkot kasi maraming Kristiyano ang nagkakamali na kapag hindi ginawa ng Diyos ang isang bagay ayon sa inaasahan natin, tayo ay kinakabahan na o minsan nga naiinis na tayo. Kaibigan, kailangan natin magtiwala na tapat ang Diyos kung gusto mong maranasan ang kanyang pagkilos at miracle. Tingnan mo ginawa ng Diyos. Nung sasaksakin na sana ni Abraham si Isaac, tinawag siya ng anghel ng Panginoon mula sa langit. Abraham, Abraham! Sumagot si Abraham, narito po ako. Now, may mga taong hindi mananampalataya ng Diyos na nagsasabi na malupit at sadista ang Diyos natin kasi gusto ng Diyos na patayin ni Abraham si Isaac. Kaibigan, mali. Kasi wala naman talagang intention ang Diyos na patayin si Isaac. Hindi siya kagaya ng mga Diyos-Diyosan ng mga taga-Canaan na nagre-require sa kanilang mga tagasunod na mag-sacrifice ng kanilang anak. Kaibigan, ang Diyos natin ay mabuti at tapat. In fact, baliktad nga dahil ang Diyos ang nag-sacrifice ng kanyang anak para lamang iligtas tayo. Ang puso ng Diyos ay magbigay at hindi mag-demand sa atin. Ang pagmamahal ng Diyos ay nakafocus sa ating welfare o kabutihan. So ano pala yung purpose? Ang purpose ay nais ng Diyos na subukin si Abraham para mapatunayan ni Abraham kung totoo ba ang kanyang pananampalataya. Pangalawa, nais ng Diyos na masaksihan natin ang klase ng pananampalataya ni Abraham. Gusto ng Diyos na maging modelo natin si Abraham pagdating sa pagtitiwala sa Diyos. Bakit? Kasi gusto niya mag-perform ng miracle. Gusto niyang kumilos sa buhay natin para sa ating ikabubuti. Pero hindi natin ito mararanasan hanggat hindi natin itinutulad ang pagtitiwala natin sa Diyos gaya ng pagtitiwala ni Abraham. Tingnan mo, ang katunayan na ito ay isang pagsubok kay Abraham. Sinabi ng anghel, huwag mong patayin ang anak mo. Ngayon, napatunayan ko na may takot ka sa Diyos dahil hindi mo ipinagkait ang kaisa-isa mong anak. Wow, ano sabi? Napatunayan ko na. Hindi ibig sabihin na hindi alam ng Diyos ang klase ng faith ni Abraham, kundi gusto niyang makita ito na sinasabuhay ni Abraham. Ano daw ang gustong mapatunayan ng Diyos? Una, na si Abraham ay may takot sa Diyos. Kaibigan, ang takot na sinasabi dito ay ang pinakamataas na paggalang sa makapangyarihan at banal na Diyos.
Ito ay kinakakitaan ng matinding pagsunod at pagpapahalaga sa Diyos. Ang ibig sabihin ng Diyos na napatunayan niya na may takot si Abraham ay nasatisfied siya sa ginawa ni Abraham. Bakit? Kasi para kay Abraham ay mas mahalaga ang Diyos kaysa sa kahit anong relasyon niya. Wow! So ang hanap ng Diyos ay hindi yung panlabas na handog, kundi ang hinahanap ng Diyos ay yung sacrifice ng puso. Kasi kung si Isaac ang mas mahalaga sa puso ni Abraham, hindi niya ibibigay si Isaac. Pero dito sa point na ito, ang nasa puso ni Abraham ay ang Diyos talaga. Minsan, inisip natin, nakapagbigay na ako sa church, okay na yon. Nagsasacrifice ako pag Sunday, uma-attend ako. Kaya lang pag Monday hanggang Saturday, sino ang nag-occupy ng puso mo, kaibigan? Sa iyong tahanan ay nakikita ba na ang nag-occupy ng puso mo ay ang Diyos? Sa trabaho ay nakikita ba na ang nag-occupy ng puso mo ay ang Diyos? Sa iyong kalendaryo at mga to-do list, nakikita ba ang puso mo gaya ng puso ng Panginoong Hesus na hinahanap mo ang naliligaw at ginagawa silang alagad? Ginagamit mo ba ang oras mo para dito? Kaya kaibigan, tanong mo ang sarili, meron bang relasyon na mas mahalaga sa iyo kaysa sa pagpapakita sa Diyos na mas mahalaga siya at may takot ka sa Kanya? Meron bang bagay na nagiging dahilan para hindi mo maibigay ang iyong buhay sa pagsunod sa Diyos? Si Abraham ay binigay niya ang lahat-lahat sa Diyos, pati yung kanyang anak. Kaya tignan mo kung paano kumilos ang Diyos sa buhay niya sa susunod na talata. Paglingon ni Abraham, may nakita siyang isang lalaking tupa na ang sungay ay nasabit sa mga sanga ng kahoy at hindi na ito makaalis. Kaya kinuha ito ni Abraham at inihandog bilang handog na sinusunog, kapalit ng kanyang anak. Wow, praise God. Ang tanong, aksidente ba na nasabit ang sungay ng isang tupa sa sanga ng kahoy? Hindi. So, sino nagpadala ng tupa? Ang Diyos. Nais ni Abraham na sambahin ang Diyos at maghandog sa kanya. Kaya lang kung hindi si Isaac, ay anong kanyang ihahandog? Kaibigan, ang Diyos ang nagbigay ng tupa. Kaya tingnan mo kung ano sabi ni Abraham sa susunod na talata. Tinawag ni Abraham ang lugar na iyon na naglalaan ang Panginoon. Ito ang pinagmulan ng kasabihang sa bundok ng Panginoon. Wow, ang pinangalan ni Abraham sa lugar na iyon ay God will provide. Kaibigan, ito ang kailangan mong matandaan kung gusto mo ng miracle ng Diyos sa iyong buhay. Ang lahat ng bagay ay pag-aari ng Diyos. Walang bagay na meron ka na hindi pag-aari ng Diyos.
Mga iyong bahay, motor, cellphone, asawa, anak, buhay mo at pati mga kakayahan mo ay pag-aari ng Diyos. Ang ibig sabihin, mapapatunayan mo sa Diyos ang iyong pagkatakot sa Kanya kung kinikilala mo na Siya ang may-ari ng lahat ng bagay. Mapapatunayan mong pananampalataya mo sa Diyos kapag nagagawa mong ibigay sa Kanya ang mga bagay na meron ka dahil naniniwala ka na papalitan niya ito dahil Siya ang iyong provider. Napapatunayan mo sa Diyos na mahal mo siya kung pinapagamit mo sa pagsulong ng Kanyang kaharian ang iyong panahon, kakayahan at resources. Nagtitiwala ka na kung anuman ang pinapagamit mo sa Diyos ay pinapalitan niya ng mas higit pa. Kaya kaibigan, kapag hindi mo maintindihan ang nangyayari sa iyong buhay, ay mas lalo ka dapat lumapit sa Diyos. Mas lalo mo siya kilalanin at mas lalo ka magtiwala sa Kanya. Huwag ka lalayo sa Diyos. Imaginin mo ang apoy. Kapag lalayo ka sa apoy na nagbibigay ng init, ano mangyayari? Mananatili ang init ng apoy, pero ikaw, giginawin ka. Imaginin mo ang ilaw, kung lalayo ka sa Kanya, ano mangyayari? Mananatili ang liwanag sa Kanya, pero ikaw, mangangapa ka na sa dilim. Kaibigan, kung lalayo ka sa Diyos, mananatili ang pagka-Diyos ng Diyos. Mananatili ang pagmamahal niya sa iyo, mananatili ang pagmamalasakit niya na mapabuti ka, pero dahil sa lumayo ka sa Kanya, ay sinasaktan mo ang sarili mo. Dinadala mo ang sarili mo sa lamig at kadiliman. Kaibigan, place your trust in God. Huwag ka gumawa ng sarili mong formula. Trabaho plus trabaho plus trabaho minus God equals money and provision. Mali, kaibigan. Mas lalo kang lumalayo sa Diyos, mas lalo kang mapapahamak. Anong tamang formula? Basahin natin. Kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban at ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. Yan ang tamang formula sa Mateo 6:33. Kaibigan, magtiwala ka na unahin siya sa buhay mo. At anong sabi sa talata? Ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. May pangangailangan ba na hindi ibibigay? Wala. Sabi, lahat. Kaibigan, place your trust in God. Simulan mong ibigay ang lahat ng desisyon mo sa Diyos. Magbigay ka ng blank contract sa Diyos. Ano ibig ko sabihin? Walang pumipirma sa isang blanco na contract. Bakit? Kasi gusto natin bago tayo pumirma, kailangan kung ano ang gusto nating ilagay sa kontrata, naron. Hindi pwede na kung ano lang ang gusto ng kakontrata natin, yun lang ang masusunod. Kasi iniisip natin na malalamangan tayo. Kailangan meron tayong protection. Now, kung gusto mo kumilos ang Diyos sa buhay mo, ay magtiwala ka sa Kanya. Magbigay ka ng blanko na kontrata. Sabihin mo, Lord, kung anong gusto mo gawin ko, yun ang gagawin ko. Isulat niyo po lahat ng gusto niyong gawin. At susunod po ako, pipirmahan ko po yan. Sabi sa Kawikaan 3:5-6, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Ang ibig sabihin ng huwag kang manalig sa iyong karunungan ay hahayaan mo na ang Diyos ang magdidesisyon para sa iyo. May isang lalaki, bumili siya ng manika para sa kanyang anak. Tuwang-tuwa ang kanyang anak. Pinaglaruan agad yung manika. Kaya lang kinabukasan, nasira yung manika. Sabi ng anak, "Nay, nasira ang manika. Inaantay ko po si tatay kasi aayusin niya ito." Alam mo, sabi nung nanay, "Anak, hindi na maayos ang iyong makina kasi malala ang sira niya. Hindi na yan magagawa ng tatay mo." Sabi ng bata, "Hindi po, magagawa po ito ng tatay." At kahit inulit pa ng nanay na hindi na magagawa ang manika, ay nanatili pa din ang bata sa pagtitiwala sa tatay. Kaya ng tatay ko gawan ng paraan yan, nanay. Now, yung nanay, tinawagan yung kanyang asawa, kinuwento ang nangyari. Alam mo, mangiyak-ngiyak ang tatay, sabi niya, kailangan ko bumili ng bagong manika kasi nagtitiwala ang aking anak sa akin na aayusin ko ang kanyang manika. Hindi pwedeng masira ang kanyang pagtitiwala sa akin. Kaibigan, ganyan din ang Diyos. Kung ibibigay mo yung pagtitiwala sa Kanya, ay gustong-gusto kanyang i-reward. Gusto kanyang pagpalain. Ipapakita niya sa iyo na siya ang iyong provider. Marahil na-realize mo na malayo ka pala sa Diyos. Malayo ka sa liwanag. Kaibigan, sabi ng Panginoong Hesus, ako ang ilaw ng mundo. Ang sumusunod sa akin ay hindi na mamumuhay sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw na nagbibigay buhay. Kaibigan, ang Panginoong Hesus ang ilaw ng mundo at gusto niya sumunod ka sa Kanya. Sabi niya, kung susunod ka sa Kanya, magtitiwala ka at gagawin mo siyang Panginoon ng iyong buhay, ay hindi ka nalalakad sa kadiliman. Malalaman mo na ang tama at mali at magkakaroon ka ng kakayahang humindi sa kasalanan. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan. Ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat at inilipat mo na ako mula sa kadiliman papuntang liwanag sa iyong kaharian. Amen. Sa ating pagtatapos, sa iwan ko to sa inyo. Sabi ni Rick Warren, when you embrace God's mission for your life, miracles happen. Kaibigan, hindi ko alam kung anong miracle ang namimiss mo kasi hindi mo pa naibibigay ang iyong buong sarili sa Diyos.
para sa kanyang misyon sa mga naliligaw. Kaya nga, simulan mo ang paghandog ng iyong sarili sa Kanya. Paano? Una, tune your ears to God. Makipag-usap ka sa Kanya at basahin mo ang Kanyang salita araw-araw. Pakinggan mo mabuti kung anong instruction niya sa'yo. Pangalawa, hindi ka lang makikinig, kundi gagawin mo ang unang hakbang. Hindi mo mararanasan ang miracle ng Diyos kung hindi ka hahakbang. Kapag nakita ng Diyos na humakbang ka, ay susundan niya ang iyong yapak ng himala. At pangatlo, place your trust in God. Asahan mo na tapat ang Diyos na gagawin niya ang kung anumang pinangako niya sa iyo. Kaya ikaw naman ay hindi ka matatakot dapat na ipagamit ang iyong sarili sa Kanya. Kapag ginagawa mo ang tatlong ito, ay mararanasan mo ang miracles. Kaibigan, dare to believe. God bless.